Samantala, sa iba pang mga balita, pinag-aaralan ngayon ng Department of Social Welfare and Development ang posibilidad na madagdagan ang cash grant para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program. Makakatulong ito ang naturang hakbang para sa mga benepisyaryo na makayanan ang inflation dahil ang cash grant na kanilang natatanggap ay nananatiling pareho simula nang nilagdaan ang 4Ps bilang isang batas noong taong 2019. Gayunpaman, maaaring hindi magiging madali ang proseso ng pagtaas ng cash grant dahil yan sa mangangailangan pa itong amyendahan ng 4Ps law. Ayon naman kay Department of Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez, malugod na ipapatupad ito ng ahensya sakaling magkaroon ng pag-amyenda sa 4Ps law at kung ito ay lulusot sa National Advisory Council dahil atas ng Pangulo, o partikular na po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na pag-aralan kung kailangan taasan ang natatanggap na cash grant ng mga benepisyaryo ng 4Ps. Nilinaw naman ng naturang kagawaran na wala pang dagdag na cash grant sa ngayon sa kabila ng pagtaas ng pondo na inilaan naman para sa Conditional Cash Grant Program. Ang naturang pondo para sa 4Ps ay tumaas ng 3.57% o may katumbas po yan na 106.3 billion pesos ngayong taon mula yan sa dating 102.6 billion pesos na binibigay na pondo noong nakalipas sa taong 2023. Paliwanag ni Assistant Secretary Rob Lopez na ang karagdagang budget ay gagamitin para sa muling pag-activate ng iba pang mga benepisyaryo na una nang inalis ngunit naibalik sa programa matapos mapatunayang nananatili silang naghihirap.
Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sapagkat itong senador abay pinatitiyak sa Department of Social Welfare and Development maging sa Department of Labor and Employment na mabigyan ng sapat na safeguards itong mga AICS sa TUPAD upang hindi magamit sa anumang scam. Ang detalye ihatid sa atin ni Bombo JC Galvez.
Pinatitiyak ni Senador JV Ejercito sa Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment na mabigyan ng sapat na safeguard sa mga tulong panlipunan tulad ng assistance to individual in crisis situations o TUPAD upang hindi magamit sa anumang scam. Ito ay sa gitna ng pagbubunyag ni Ejercito na chairman ng Committee on Local Government na sinasamantala umano ng ilang lokal na opisyal ang transaction fees at kickbacks para ilihis ang pondo na dapat sana'y para sa mga nangangailangan ng mga Pilipino. Ayon sa senador, kaya niya naisiwalat na may nagaganap na scam ay buhat nang namahagi rin sila sa San Juan City ng ayuda at nakumpara ito. Ayon daw sa mga beneficiaries, buo na natatanggap ang tulong na ipinamamahagi ng senador. Giit ng senador, nagdadalawang isip siyang isiwalat ang ayuda scam na nangyayari sa naturang lungsod sapagkat ang mga nasasakupan anya ang gigipitin dito.
Kailangan gawa ng paraan talaga ng safeguards ng DSWD at halimbawa ng DOLE kung paano ang maiiwasan na ito ay ma-expose, ano ba, no? Ma-expose to temptation at sa mga ganitong paraan. Siyempre nakakalungkot na yung 7,500 na dapat nakukuha sa TUPAD, eh 1,000 lang yung nakukuha doon sa beneficiary at nakapangalan. Actually, nalaman namin ito at na-verify kasi for 2 years, hindi, halos 1.5 years, hindi kami makapasok sa San Juan. No, hindi kami pinahihiram ng mga facilities dahil gusto rin namin magbigay ng TUPAD or AICS. Ako, pati si Senator Jinggoy, even Senator Grace Poe, nakatikim din. Hindi ho kami makapasok. So nagawa namin ng paraan late last year, doon na lang po sa bahay namin at sa isa pang lugar na nakapagbigay kami finally ng TUPAD and AICS. Doon namin narinig, doon ko na ano na, uy, meron palang ganitong nangyayaring kababalaghan. Ang sabi <clears throat> ng mga beneficiary, ay, buti ho sa inyo, buo. Yun ang sinabi, buti po sa inyo, buo nakukuha. So, doon lumabas na at nalaman na yung pong binibigay sa kabila, sabi nila, may kaltas.
Gayunpaman, sakaling magkasaulit ng pagdinig hinggil dito sa ayuda scam, umaasa si Ejercito na ilahad ng mga complainants na nakatanggap ng ayuda ang nangyayaring katiwalian. Ipatatawag naman sa pagdinig ang mga opisyal na nabanggit upang mabigyang linaw ang katotohanan ang umano'y ayuda scam. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, abay, aabot naman sa mahigit 1.4 billion pesos na halaga ng pondo ngayong taon ang nilaan ng Department of Social Welfare and Development para yan sa mga kababayan nating naapektuhan nitong El Nino phenomenon. Ayon kay Department of Social Welfare sa Development sa Special Assistant to the Secretary for Special Projects, Maria Isabel Anada, itong naturang pondo ay gagamitin para yan sa mga inisyatibo ng kanilang ahensya na Local Adaptation to Water Access o itong Project Lawa at Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Improvised o itong Impoverished o itong Project Binhi. Ang dalawang proyektong ito ng ahensya ay ang kanilang proactive intervention at sustainable solution para yan laban sa kagutuman, kahirapan at gayon din itong mabawasan itong economic vulnerability ng mga komunidad sa pamamagitan ng pagtugon naman sa food security. At ito namang water scarcity na dulot yan ng climate change o itong mga kalamidad na nararanasan dito sa ating bansa.
Aniya, una nang nagkaroon ng pilot implementation ng Project Lawa noong nakaraang taon kung saan ginawa ito sa bahagi ng Davao de Oro sa Mindanao, Ifugao sa Luzon at Antique naman sa Visayas. Ayon pa sa opisyal, ito ay angkop na pamamaraan o teknolohiya upang magkaroon naman ng water availability sa mga apektadong komunidad. Kaugnay nito, mga Kabombo at Ka-Star Nation, ay naniniwala naman itong opisyal na magbibigay ng learning and development session sa climate change, adaptation and mitigation and disaster risk reduction itong dalawang proyektong ito ng kanilang ahensya. Gayon din itong cash for work and cash or training para yan sa mga benepisyaryo sa mga priority areas direktang exposed at nakararanas ng matinding epekto ng El Nino phenomenon.